Hey! <laughs> Ibang klase ka maglinis dyan, ah, nakaupo. Ayan, oh. Mga kabayan. Ayan. Nakalundo na itong ano natin. Yung isang puno ng kamatsili. Kailangan natin itong putulin kasi nakaano na sa bubong, oh, yan, oh. Puputulin natin to. Kasi yung dahon niya dito na sa bubong maano, bumabagsak, oh. Ang dami. Nasisira yung bubong namin, kabayan. Kailangan ko na itong putulin. Nagagalit na si Madam Mamay. Papagod na daw siya kawawalis. Kaya putulin na natin to para maging masaya naman siya. Ayan, oh, ang daming panlanggam, oh. Ang daming panlanggam. Dito tayo ngayon sa taas. Ayan, dala ko yung aking mahiwagang itak. Unti-unti natin to putulin kasi itong kamatsili na to, may ano pala to, oh, may tinik-tinik. Ayan, oh. May tinik-tinik. Natikman ko na yung bunga nito. Maano, matabang. Ang tsura ng bunga nito parang sampalok. Yung kamatsili. Pero maganda daw itong ano to eh, yung bunga. Maraming vitamins. Kamatsili to, kamatsili. Kailangan na natin ito putulin. Yan. Oh. Yan. <laughs> Putol na. Oh, medyo lumiwanag na konti kasi ano eh, nakalundo na eh. Oh. Ayan. Ayan, puputulin pa natin to nandito. Kasi nakalundo na siya. Ito, oh. Maano yan, matinik. Kaya nakakatakot mag, ano eh. Pag dumikit ng katawan mo, matinik eh. Ayan yung mga dahon dito, oh.
Ayos ba? Ito na lang, puputulin pa natin to. Unti-untiin natin kasi para mabawasan na yan. Masyado ng ano eh. Madilim dito sa bubong. Kaya lang magkaroon ng liwanag. Ayan, oh, maliwanas na, oh. Oh, di ba? Tignan mo yung dahon, oh. Dami. Daming dahon, oh. Oh. Ang dami. Oh. Mo. Naputol na, ayan, oh. Ayan. Na-trim na, na-trim kasi nakalundo na siya dito sa baba. Nakalundo na siya sa baba. <laughs> Si Mami naglilinis ang banyo, nakaupo. Ang ginagawa mo dyan? Ang ginagawa mo dyan? Hey! <laughs> Ibang klase ka maglinis dyan, ah, nakaupo. <laughs> Ah, ang dahon, oh. Ang dami ng dahon dito. Grabe, mga dahon dito.